Na-transmigrate ako sa isang sweet romance na nobela at matagumpay kong nailigtas ang trahedyang kapalaran na supporting female character. Nang handa na akong umalis sa mundong ito, bigla na lang nag-confess ng pag-ibig sa akin ang babae, si Willow. Hindi ko maatim na bumalik siya sa mga panahong puno ng luha at pag-isa, kaya nagpasya akong manatili. Nagmamahalan kami na parang normal na magkasintahan at, sa basbas ng lahat, nagtungo kami sa kasal. Hanggang sa mismong araw ng kasal, may batang biglang tumakbo, papasok ng venue. Sumigaw siya, si Willow ay heartbreaker. Hahantungan ka niya sa pagtatraidor. Huwag mo siyang pakasalan. Nakunot ang noo ko. Tinanong ko, sino ka ba? Si Willow ang magiging asawa ko. Kung magpapakalat ka ng walang basehang kasinungalingan, huwag mo akong sisihin kung maging bastos ako. Pero namula ang mga mata ng bata at dahan-dahang sinabi, tayo maniwala ka. Kapag pinakasalan mo siya, wala kang magiging kapayapaan habang buhay. Kabanata isa. Natigilan ang lahat ng bisita. Ilang segundo pa, ang masisikip na ekspresyon nila'y napalitan ng pilit na tawa. Ako'y dalawamput apat, ang bata'y mukhang katorse o kinse. Paano ko magiging anak iyon? Pero tila hindi niya alintana ang mga tinging nanunuya. Tinitigan niya ako, nangingitim ang mga mata sa luha. Manipulator siya. Ginagamit ka lang niya bilang pera. Sinasabi niyang huwag ka umuwi tuwing holiday para makapagtrabaho ka pa, pero ang totoo, ayaw niyang istorbohin mo ang oras niya kasama ang ibang lalaki. Matagal na silang nagkikita ni Makoto, higit sampung taon. Nanlamig ang katawan ko. Si Makoto ay ang male lead ng nobela, ang lalaking minahal ni Willow ng higit isang dekada. Pero paano nalaman ng batang ito si Makoto? Sa wakas nagsalita si Willow. Kagat niya ang labi niya. Anong kalokohan iyan? Matagal ko nang hindi kinakausap si Makoto. Tumingin siya sa akin, kinakabahan. George, huwag kang maniwala sa kanya. Hindi kami nagkita. Kabanata dalawa. Hindi nagsisinungaling si Willow. Umalis si Makoto papunta abroad apat na taon na ang nakalipas at hindi na bumalik. Sa apat na taon, maayos ang relasyon namin, wala kaming naging away tungkol sa nakaraan niyang pag-ibig. Tumango ako. Naniniwala ako sa'yo. Pero mabilis na sumabat ang bata. Tay, nagsisinungaling siya. Hayaan mong, hindi na niya natapos dahil dumating ang seguridad ng hotel at mabilis siyang inilabas. Nagpatuloy ang mga tao na parang walang nangyari, pero ramdam ang tensyon. Gulo ang venue, kalat ang mga bulaklak, natulala ang host, pati hotel management humingi ng paumanhin at inalok kaming maghanda ng panibagong kasal. Galit na galit si Willow. Paano naging ganito kasama ang seguridad ninyo? Isang bata lang. Pagkaalis ng lahat, sumandal siya sa balikat ko. Bakit hindi ka nagsasalita? Hindi ka ba galit?
Siyempre galit ako. Pero magulo ang isip ko. Naalala ko noong sinabi ng system na tapos na ang lahat at pwede na akong umuwi, pero ang kwento ko kay Willow ay doon din matatapos. Tinanong ako ng system, "Gusto mo bang manatili?" At sagot ko. Sinabi niyang mahal niya ako. Pero ngayon, may batang biglang dumating para sabihin magulo ang ending. Hindi ko alam kung totoo, pero ramdam kong may nakabara sa dibdib ko. Kinagabihan, hindi ako makatulog. Bigla na lang pumasok si Willow sa bisig ko. Loved ang lamig. Yakap. Nakatulog siya ng mahimbing sa dibdib ko. At doon ako nakaramdam ng matinding pagkakasala. Lagi siyang maunawain. Kahit nasira ang kasal namin, siya pa ang nag-comfort sa akin. Kabanata tatlo. Inayos ko ang lahat ng dapat ayusin sa kasal. Nangako akong bibigyan ko siya ng isa pang engrandeng wedding. Pagbalik ko ng gabing iyon, nadaanan ko ang isang barbecue stand at nandoon si Andrew, ang batang umangkin na anak ko. Napatingin siya sa akin ng matagal bago nagsalita. "Ngayon ko lang nakita na ganito ka. Noon sinabi mong mahilig ka sa motorsiklo, pero hindi ako naniwala. Wala ka naman kasing hilig noon. Lagi kang pagod. Laging overtime. Laging wala sa bahay. Galit ka sa panganib. Lagi mong sinasabi, ang matalinong tao ay hindi tumatayo sa paanan ng gumugurong pader." Nagpatuloy siya. "Mahilig ka dati sa pangingisda. Pero nang mag-away kayo ni Mama, binasag niya lahat ng fishing rods mo. Hindi ka na bumalik sa hobby mo. Kahit maglaro ng games kasama ang mga kaibigan mo, iniwan mo rin." Napangiti ako. Impossible. Hindi ganyan si Willow. At hindi ko tatanggapin ang buhay na puro trabaho. Tinanong niya ako, "At anong klaseng buhay meron ka ngayon?" Naisip ko ang lahat. Pag-aral ko sa mundong ito, ang unti-unti kong pag-ibig kay Willow, mga kaibigan ko, trabaho ko, at ang paparating naming pamilya. Ngumiti ako. Masaya ako. Hindi ko ito ipagpapalit. Alis na sana ako nang hawakan niya ang jacket ko. Paano kung buntis si Willow? Paano kung magiging tatay ka na? Kabanata apat. Napatigil ako. Noon ko lamang pinagmasdan ng maigi ang mukha niya, may hawig nga sa akin. Kinagabihan, habang nakadikit si Willow sa akin, bigla kong inisip ang tungkol sa pagbubuntis. Nakita niya akong nag-double check ng proteksyon. "Hon, ano na naman yan?" Iniisip ko lang paano kung mabuntis ka. Sumimangot siya. Ayaw ko pang magkaanak. Marami pa akong gustong puntahan. Napag-usapan na natin yan. Nagpaliwanag ako pero naputol niya ako. "Teka, naniniwala ka sa sinabi ng batang iyon? Iniisip mo ba na anak mo siya?" Nanlamig ako.
Simula nang lumitaw siya, iba na ang kilos mo.
Iniisip mo bang pagtataksilan kita? Lumambot ang boses niya. Masakit ang pagdudahan ng taong mahal mo. Kinabukasan, nagpa-check up siya para mapanatag ako. Kagaya ng dati, hindi niya kayang tingnan ang resulta, ako ang pinabasa niya. Habang nakaupo ako sa waiting area hawak ang report, dumating si Andrew. Birthday ko, July dalawampu't tatlo. Siyam na buwan matapos ngayon. Nasa report, buntis na si Willow, isang buwan. Umunggol si Andrew.
Hangal ka. N, gayon bakit naman? Ang pamilya, hindi dapat isang tao lang ang nagdadala. Kung kulang ka sa pera, bakit ka gumagastos ng sobra? Bakit kailangan pa ng engrandeng kasal ulit? Sabi ko, sabi ni Willow, once in a lifetime, lahat ng bagay pwedeng gawing once in a lifetime. Pero bakit mo ginagawa itong parusa? Pati pagdadalang tao, gusto niyang sa postpartum center na dalawang daang libo ang buwan. Pumapayag ka ba? Sagot ko, mahina, siyempre kailangang mamuhay kami ayon sa kaya namin. He laughed bitterly. Iyan ang inisip mo ngayon. Pero hindi ka naman bumigay ng sabay-sabay, unti-unti kang nakompromiso. At habang nagpapakapagod ka sa ibang bansa, alam mo ba kung ano ang ginagawa ni Willow? Kabanata lima. Tinitigan ko si Andrew, nag-alangan. Paglingon ko para umalis, muli siyang nagsalita. Hindi mo pa rin ako pinaniniwalaan, ano? Sumagot ako, mag-asawa kami. Ikakasal na kami. Ang magkaroon na anak ay normal lang. At kung ano man ang mangyari pagkatapos, pwede namang pag-usapan. Hindi naman kailangang mangyari ang sinasabi mo. Kung ganon, aniya, sabihin mo sa kanya na hindi pa siya buntis. Tahimik siya sandali bago muling nagsalita, mahinahong mahina. Pagkalipas ng kalahating buwan, saka mo sabihin ang totoo. Hindi ko naunawaan kung ano ang ibig niyang sabihin o kung bakit niya iyon sinabi. Kinagabihan, sinabi ni Willow na kailangan siya ng kaibigan niya. Kinuha niya ang bag at umalis. Sinundan ko siya. Pumara siya ng taxi, ngunit imbes na puntahan ang kaibigan, huminto ang sasakyan sa harap ng isang restaurant. Pagpasok niya, may kausap siyang isang taong kilalang kilala ko. Makoto. Nag-abot ng kamay si Makoto. Ang tagal nating hindi nagkita, sabi niya nang may magalang ng ngiti. Akala ko hindi ka darating. Kabanata anim. Apat na taon nang nakalipas mula nang huli sila magkita, pero si Makoto ay eksaktong tulad ng nasa nobela, maayos, banayad, at halos perpekto. Hindi ko namalayang nakasuntok pala ang kamay ko. Tinitigan ko si Willow. Panatag ang mukha niya, pero malamig. Iyon pala, maikli niyang sagot. Hindi niya tinanggap ang kamay ni Makoto. Nahiyang binawi ni Makoto ang kamay niya. Nagpatuloy si Willow, ikakasal na ako. Masyado pang mabilis ang pagsabi niya, at bigla siyang napahawak sa bag niya. Muntik na mahulog ang telepono niya bago niya ito mahigpit na nasalo. Sa paningin ng iba, kalmado lang siya. Pero alam ko kung gaano kaingat ang bawat kilos na iyon. Kasal, tumango si Makoto. Narinig ko. Kay George, tama? Pinisil ni Willow ang labi. Halatang gusto na niyang umalis. Una na ako. Naghihintay sa akin si Maria. Pero biglang hinawakan ni Makoto ang kamay niya, may halong lungkot ang mga mata. Willow, mahinahon niyang sabi, alam kong huli na para bumalik ako pero pwede ba tayong maging magkaibigan? Kung okay lang, pwede ba tayong maglakad sandali?
Kabanata pito. Pagkasabi niya noon, tila natauhan si Makoto. Mabilis niyang binitawan ang kamay ni Willow, tumayo, nagsorry, at lumabas. Sa likod ng salamin, nakita ko siyang umiling, tila pinagsisisihan ang ginawa. Napatigil si Willow bago siya sumunod, medyo nanghihina ang mga hakbang. Paglapit niya sa pinto, tumigil muna siya, pumikit, huminga ng malalim, at saka lumabas. Hindi ko marinig ang usapan nila, pero nakita ko siyang nagpunas sa gilid ng mata. Sa huli, hindi niya tinanggihan si Makoto. Ang daang nilalakaran nila ay pamilyar, nalalatagan ng tuyong gintong dahon. Dati, dito niya hinihintay si Makoto. At ako, tahimik lang na sumusunod sa kanya. Paulit-ulit. Araw-araw. Bakit uwi ka na? Dito ka naman naghintay, di ba? Biro ko noon. Namumula ang tenga niya pero kunwari walang pakialam. At kahit ilang ulit niyang sinabi, hindi ako naghihintay kanino man, alam kong hindi yon totoo. Hanggang sa isang araw, napuno siya. Maghihintay ako para sa kanya. Iyon ang ginagawa ko. Tigilan mo ko. Tumingin ako ng diretso sa kanya. Sige, sabi ko ng kalmado. Maghintay ka sa kanya. Ako naman, hihintayin kita. Natigilan si Willow. At pati ako. Kabanata walo. Bago pa man ako mapunta sa mundong ito, mahal ko na si Willow. Kaya nang malamang siya ang misyon ko, naligtas ko siya ng buong puso. Gusto ko lang siyang pasayahin. Kahit konti. Kahit kaunti-unti. Hanggang sa dumating ang araw na namalayan ko, ako na ang dahilan ng mga ngiti niya. Lumakad kami sa parehong kalsada ng daan-daan beses, hanggang magkakamay, hanggang sa unang halik, hanggang sa parang kami ang ikinakasal sa ilalim ng nalaglag na dahon ng taglagas. Ako ang nagbura ng mga pagsisising iniwan ng buhay niya dati. At naniwala ako, balang araw, ako lang ang makikita niya. Isang kaluskos, isang tuyong sanga ang naputol sa ilalim ng paa ko. Napatigil ako. Sa unahan, si Makoto at Willow ay naglalakad ng magkatabi. Dahan-dahang lumalayo. Dahan-dahang nawawala sa dulong bahagi ng kalye. Kabanata siyam. Pag-uwi ni Willow, may bitbit siyang kahon ng strawberry cake, paborito naming dalawa. Pero nitong mga nakaraang taon, ako na lang ang bumabalik sa lumang lungsod para bilhin iyon. Kinuha ko ang kahon at mahinahong nagtanong, saan ka galing? May kaibigang malungkot. Sinamahan ko. Ngumiti ako ng tipid. Ang lungkot ng kaibigan mong yan ah. Hanggang kabilang syudad pa siya bumili ng cake para sa'yo. Tumigil ang hangin. Nanigas ang mukha ni Willow. Ano bang sinasabi mo? Tanong niya. Tinitigan ko lang siya. Hindi ko kailangan sumagot. At marahil dahil sa tingin ko, unti-unti siyang nawalan ng pasensya. Hanggang kailan ka magiging paranoid sa wala? Parang tinusok ang puso ko. Dahan-dahan kong tinanong, hindi mo ba talaga nakita si Makoto? Nanlamig si Willow. At napagtanto niya na alam ko. Sinundan mo ko, mahina niyang sabi. Kabanata isa zero. Huminga siya ng malalim. Bumalik si Makoto galing abroad. Ngayon ko lang nalaman. Gusto lang niyang makipagkita sa mga dating kaklase, hindi lang sa akin.
Tapos bakit hindi mo sinabi sa akin? Para hindi ka mag-isip ng kung ano-ano. Pero nakita ko na. At nakita mo rin, isang beses lang kaming nagkita, mabilis niyang sagot. Wala kaming ginawa. Hindi kami nagyakap. Hindi ko siya nilandi. Hindi kita niloko. Totoo iyon. Hindi nga sila nagkailangan. At marahil, ako lang ang nagiging praning. Pero iba ang pakiramdam ko ngayon. Iba kasi ito, mahinahon kong sabi. Iba saan? Tanong niya. Iba dahil bakit mo nagawang lakarin ang daang iyon kasama siya, pagkatapos mo itong lakarin kasama ko. Napailing si Willow. Daan lang naman iyon. Daan lang. Doon ko siya araw-araw inantay. Doon ko siya minahal ng tahimik. Doon niya ako unang nakita. At bakit ka nga pala naghintay doon araw-araw noon? Tanong ko. Nanlaki ang mata ni Willow. Napalunok. Alam mo, bulong ko. Alam mo kung bakit iba iyon. Kabanata labing isa. Hindi ko maalala kung kailan kami huling nag-away ng ganito. Pero halatang mas kinakabahan pa ang mga kaibigan namin kaysa kami. Simula nang masira ang unang kasal, lahat sila umaasa na magiging maayos na ang susunod. Kaya sinabi ko sa kanila, nagkita sila ni Makoto. Nagkaroon ng maikling katahimikan sa kabilang linya bago may isa sa kanila na maingat na nagtanong, at ano bang ginawa nila? Napatigil ako. Kapag iniisip ko ng mabuti, wala naman talagang masama, isang lakad lang, wala namang teknikal na mali. Nagdududa ang tunog ng kaibigan ko. Yun lang. Wala naman yon, bro. Sabi ko na nga ba. Nagpatuloy siya, kung naglakad sila ng hayagan, hindi ba ibig sabihin nun na binitawan na talaga niya ang nakaraan? George, maging tapat ka, hanggang ngayon ba, hindi ka pa rin nakaka-move on sa sinabi ng batang yon? Sinabihan nila akong mag-relax, huwag mag-overthink. Na pinapalaki ko lang ang isang maliit na bagay. Na dapat tumingin ako sa magagandang nangyari. Pagdating kay Willow at sa akin, walang katapusan ang mga kwento ng mga kaibigan ko. Noong unang Pasko namin, sumakay si Willow ng overnight train para lang dalhan ako ng mansanas ng kapayapaan. Noong taglamig na iyon, maaga pa lang ay naghihintay na siya sa baba ng dorm ko para sabay naming panoorin ang unang pag-ulan ng niyebe. Sobrang lamig ng hangin, namumula ang pisngi niya at ang hininga niya nagiging puting usok. Bumaba ako ng mabilis, niyakap ko siya at tinanong, "Willow, anong ginagawa mo rito?" Mahina siyang huminga at sinabi, "Hindi mo ba gets? Kapag magkasama tayong nakatayo sa ilalim ng niyebe, para na rin tayong tumatanda na magkasama." Hindi pa siya marunong humawak ng karayom at sinulid, pero pinilit niya maghabi ng scarf para sa akin, napuno ng maliliit na tuldok ng dugo ang mga daliri niya. Parang kahapon lang lahat ng alaala. At siguro tama ang mga kaibigan ko. Ang dami naming pinagdaanan. Isang beses lang silang muling nagkita matapos ang apat na taon, isang maikling lakad lang. Ano bang ibig sabihin nun? Kabanata labindalawa. Ikinuwento ko kay Andrew ang mga lumang alaala. Sabi ko, hindi si Willow yung tipong hindi marunong magbigay. Noong taglamig, agad niya akong pinutol, umikot ang mga mata.
Tumayo siya ng oras sa lamig para panoorin ang unang snow with you, di ba? At naghagis siya ng matching scarves, di ba? Naglalakad kayo, nakascarf kayong dalawa, muntik pa kayong masagasaan, di ba? Niluto ka niya, sinamahan ka sa hirap, tama? Natahimik ako. Mahina kong sinabi, pero pagkatapos naming magpakasal, mahal pa rin namin ang isa't isa, di ba? Tumahimik si Andrew, na bihira niyang gawin. Pagkalipas ng mahabang sandali, sinabi niya, "Bro, tigilan mo na ang pagsisinungaling sa sarili. Hindi mo na kailangang sabihin. Libo-libong beses ko nang narinig yan sa nanay ko. Ano bang gusto mong sabihin ko? Na mahal niyo ang isa't isa? Na worth it ang pagmamahal niyo? Tinatangkang kumbinsihin mo lang ang sarili mo na may halaga ang ibinigay mo. Kasi kung totoong pantay at mutual yan, hindi mo na kailangang banggitin pa." Napansin kong bahagyang nanginginig ang kamay ko. Tinanong ko, nasabi ko ba sa iyo ang tungkol sa pagtataksil ni Willow? Umiling si Andrew. Hindi mo kailanman nagsabi na masama tungkol sa nanay ko. Kahit minsan. Pagkatapos, kinuha niya ang isang papel, nagsulat ng mga numero, at iniabot iyon sa akin. Sabi niya, nakita ko to rito. Kabanata labintatlo, nakasulat sa papel ang isang email address. Hindi ko muna ito binuksan, hinaplos ko lang ang mga letrang kasunod ng password, M Y O Moon. Pag-uwi ko, may nakatiwangwang na berdang hindi pa tapos sa mesa. Maaga pa lang umuwi si Willow. Nasa kusina siya, naka-apron, nagluluto ng sopas para sa akin. Alam ni Willow na may problema ako sa sikmura. Noong kolehiyo pa lang, natuto siyang magluto ng sopas sa dorm at dinadalhan niya ako sa thermos. "Uy, andito ka na," sabi niya, sumilip mula sa kusina. Inilabas ni Willow ang kumukulong sopas, marahang hinahalong palamig. Tinanong niya, ang late mo umuwi ngayon. Uminom ka ba ulit? Masama ba pakiramdam mo? Umiling ako. Sa apat na taon naming magkasama, ilang beses din kaming nag-away, maliliit at malalaki. Pero lagi kaming bumabalik sa isa't isa, kagaya ngayon. Kumapit siya sa akin ng marahan at nagtanong, "So, kumain ka ba sa labas?" Nakasandal ang ulo niya sa dibdib ko. Sa pagitan ng manipis na tela ng mga sweater namin, naisip ko kung naririnig niya pa rin ba ang tibok ng puso kong lagi ng kalahati ay kanya. Tumango ako. Kaunti. Ngumiti siya ng mahina. Kung magutom ka mamaya, gagawa ulit ako. Pagkatapos, masiglang ikinuwento ni Willow ang wedding plan na ginawa ko para sa kanya. Sabi niya, hindi maganda yung date na pinili mo. Palitan natin na mas swerte ngayong taon. Nagpatuloy siya, at pwede ba nating palitan ang hotel? Mas mahal lang ng konti, pero mas masarap ang pagkain. At yung honeymoon, gusto ko sa maliit na isla na narekomenda sa akin. Ang ganda raw ng panahon. Kumikinang ang mga mata niya habang nagsasalita. Hinawakan niya ang singsing na nasa gitnang daliri niya at mahina, medyo may tampo, na sinabi, dapat nasa ring finger ko na to ngayon. Hinaplos ko ang pisngi niya gamit ang likod ng kamay ko at tinanong, may gusto ka pa bang sabihin? Tumingala siya, may halong pagkalito at pagkalungkot ang mga mata. Nilunok ko ang mga salitang muntik ko nang sabihin. Kalma ako. Tinanong ko ulit, mahina, meron pa ba? Sabihin mo sa akin ngayon.
Kabanata labing apat na gusto ko sanang magkaroon kami ng tapat na pag-usap. Kahit ilang beses pa niyang na-miss si Makoto, kung sasabihin niya sa akin, kakayanin namin. Pero ngumiti lang si Willow, maliwanag ang mga mata. Wala. Alam kong napa-overthink ka dahil sa paglitaw niya. Huling beses na yon. Hindi na kami magkakaroon ng contact. Tinanguan ko siya at ngumiti. Hindi ko na tinuloy ang tanong. Sa huling linggo, bumisita si Willow sa matalik niyang kaibigan. Doon ko binuksan ang email account na ibinigay ni Andrew. Hindi ito nakalink sa kahit anong app ni Willow. Nasa outbox ang daan-daang email, parehong tao ang pinadalhan. Walang pangalan. Puro moon emoji lang ang contact. Nakasulat, maligayang kaarawan. Sana masaya ka araw-araw. Ang bilog ng buwan ngayong mid-autumn. Bagay na bagay sa iyo ang kantang to, tahimik at mahangin ang koro. Maaga ang snow ngayong taon. Embroidered moon. J G, crocheted scarf. J G, nagpaputok sila ng fireworks sa back lake. Ang late na, may nagreklamo pa. Ang unique ng topic mo ngayon. Smooth ang speech, nakakuha ka ng first place. Happy graduation. May dalawang draft na hindi sinend, isa may pamagat na I'm getting married, at isa pang picture ng buwan sa Wutong Street noong naglakad sila. Walang ni isang email ang nabuksan. Siguro nang mag-abroad si Makoto, iniwan na niya ang lumang paraan ng komunikasyon na ito. Pero kahit walang sagot, ni minsan, hindi nalimutan ni Willow na batiin siya tuwing pista, tuwing milestone. Apat na taon. Ang apat na taon na kami ang magkasama. Kabanata labinlima bigla kong naalala lahat. Yung gabing maaga sa back lake, nag-usap kami. Pagbalik ko, may teen type si Willow. Sabi ko, ha? Bakit may security? Sabi niya, illegal fireworks. Nahuli sila. Pinanood ko pa nga ang paghabol ng gwardiya sa motor. Hindi ko man lang naisip kung kanino niya balak ipadala ang kwento. Naalala ko yung araw na naghihintay siya sa dorm ko may dalang termos. Nakatingin siya sa phone, parang malayo ang isip. Nang hawakan ko ang balikat niya, saka lang siya bumalik sa ulirat at tinanong kung masakit pa ang sikmura ko. Sabi ko, napadami lang inom ko kahapon. Usually okay naman. At mula noong umiinom ako ng sopas mo, hindi na sumasakit. Ngumiti si Willow, gumaan ang loob at iniabot ang scarf. May maliit na dahong nakaborda sa dulo. Ikaw ang naghabi nito, tanong ko. Niyakap ko siya at hinalikan, sobrang saya ko noon. Naalala ko rin ang isang anibersaryo, nag-away kami. Halos isang linggong walang chat, walang nagpapatalo. Pero sa gitna ng katahimikan na yon, nagpadala si Willow ng email kay Makoto para batiin siyang nanalo sa debate competition. Kabanata labing-anim na lahat na minsang dinaanan ko lang na mabilis, biglang nagkakulto ng totoong anyo dahil sa mga email. Ang unang scarf na hinabi niya, hindi pala para sa akin.
Bago pa ang dahong ibinurda niya sa scarf ko, una muna siyang gumawa ng Moon. Ang kantang paborito niya, hindi muna sa akin unang ibinahagi. At nang pumasa siya sa postgraduate exam. Text cut, ready to continue kapag gusto mo. Hindi ako ang unang nakaalam. Kahit noong unang araw na naging kami, tinanggal ni Willow ang contact ni Makoto mula sa messaging app niya. Wala akong nakitang kahit anong bakas na ibang lalaki sa social media niya. Pero alam na alam niya kung kailan sumasali si Makoto sa mga paligsahan, anong proyekto ang ginagawa niya, anong parangal ang napanalunan niya, at pinapadalhan niya ito ng pagbati sa bawat okasyon. Pinikit ko ang mga mata, pilit pinapakalma ang paghinga ko, pero ayaw humupa ng galit sa dibdib ko. Biglang sumakit ng matindi ang sikmura ko. Napayuko ako sa gilid ng sofa, kumapit para hindi bumagsak at nagsuka sa basurahan. Nakasalansan sa mesa ang wedding plan booklet, sobrang puti, sobrang nakakasilaw. Pinunit ko iyon hanggang sa maging piraso-piraso at itinapon. Kabanata labimpito. Pumunta ako para hanapin si Andrew. Mula sa malayo, mas maputla pa siya kaysa noong una ko siyang makita. Nakalawit ang maluluwag na damit sa payat niyang katawan. Nang umupo siyang nakadakong parang hipon, halatang masakit ang pakiramdam niya. Agad akong lumapit para tulungan siyang tumayo. Anong nangyari? Tanong ko. Tinangka kong magsakay ng taxi para dalhin siya sa ospital pero pinigil niya ang braso ko at dahan-dahang tumayo muli. Umiling siya. Wala to. Siguro may nakain lang akong masama. Tinanong ko siya, nang naghiwalay kami, pangit ba? Masama ba ang nangyari? Nanigas ang ngiti niya. Humigpit ang hawak niya sa kamay ko hanggang mamutla ang mga buko. Namula ang mga mata niya. Sa sandaling katahimikan na iyon, napagtanto ko kung ano ang inisip niya. Napabuntong hininga ako. Pasensya ka na sa lahat ng nasaksihan mo. Masakit, di ba? Hindi na niya napigilan. Nagtulo ang luha niya, malalaki ang bawat patak. Nautal siyang nagsabi, "Dad." Tinitigan ko ang nanginginig niyang balikat at marahang hinaplos ang ulo niya. Sige na. Gagawa si Dad ng masarap na pagkain. Patawarin mo na siya, ha? Kabanata labing walong. Gusto raw ni Andrew kumain ng luto ko. Sabi nila ang mga ulila marunong mag-alaga ng sarili, pero ako, palagay ko hindi ako ganon kagaling. Basta nakakain ako at nabubusog, sapat na. Pero si Andrew, gutom na gutom. Agad akong nagprito ng egg fried rice at dalawang simpleng gulay. Kumain siya ng may gana, paulit-ulit halos mabilaukan sa pagmamadali. Dahan-dahan lang, sabi ko, marahang tinatapik ang likod niya. Nararamdaman ko ang mga tadyang niya, manipis, sobra. Paano siya naging ganito kapayat? Noong kasal dapat siya matipuno, kahit papaano may laman. Tinanong ko, paano ka napunta rito? Noong naghiwalay kami, sila ba ni Mako, nagpakasal ba siya? May nanakit ba sa'yo? Tapos mahina ko pang tinanong, noong dati, kamusta tayo? Mabuti ba akong ama?
Nakasubo pa si Andrew pero malinaw at matatag ang sagot niya. Maayos tayo. Ikaw ang pinakamabuting dad sa buong mundo. Sa tapat ng tapat niyang tingin, may mainit na dumaloy sa dibdib ko. Ngumiti ako. Talaga? Tumango siya. Talaga. Kabanata labinsiyam. Gusto raw ni Andrew pumunta sa dagat kasama ako. Pumayag ako. Siguro noong nakaraan naming buhay, madalas ko siyang dalhin sa tabing dagat. Habang papunta kami sa airport, tumawag si Willow. Kakauwi lang daw niya. Bakit wala ka sa bahay? Nag-o-overtime ka na naman? Hindi ba sabi natin wala tayong balak magkaanak, bakit ka nagtatrabaho ng sobra? At bakit hindi mo kinakain ang mga iniluto ko? Ganon ba kasamalasa? Sa totoo lang, lumipat na ako ng tirahan. Hindi ko na dinala ang mga gamit ko. Hindi ko na kailangan. Narinig ko ang pag-alala sa boses niya. Huwag ka masyadong magpagod bago ang kasal. Hindi ka pwedeng mawalan ng malay sa entablado. May regalo rin ako para sa'yo. Sigurado ka bang ayaw mong umuwi? Fine, pupuntahan kita. Isang linggo ka nang hindi nagpapakita, namimiss na kita. Tahimik pa rin ako. Napahinto siya. Honey, naririnig mo ba ako? Nang marinig niya ang airport announcement sa likod ko, bigla siyang natahimik. Nasaan ka? Tumingin ako kay Andrew na papalapit, may hawak na inumin. Hinimas ko ang balikat niya at sa kalmadong boses ay sinabi, Willow, maghiwalay na tayo. Kabanata dalawampu. Maganda ang napili ni Andrew na lugar, mainit, maliwanag, nakakaalis ng pagod ang tanawin sa dapidapon. Ang hindi lang maganda ay halos hindi tumigil si Willow sa kakatawag mula nang lumapag kami. Si Andrew sobrang saya. Ako naman, binlock ko si Willow at pinatay ang phone ko. Mas lalo kong napansin kung gaano siya kapayat. Kahit kumakain siya kasama ko, wala nang laman ang pisngi niya. Marami rin siyang pilat, sa ulo, braso, binti pero iyong nasa leeg niya, bago at nakakatakot. Teka, nasaktan ka? Tanong ko. Umikot siya. Dad, hindi mo alam, mahilig ako sa extreme sports. Galing yan sa mga aksidente. Itinuro ang ulo. Ito, rock climbing. Mali ang tali ng rope, bumangga ako sa bato. Eh, yung leg mo. May nanakit ba sa'yo? Napahalakhak siya. Please. Ako ang siga doon. Sino mang away sa akin? Yan, natutulog ako sa class, bumagsak ulo ko, tumusok yung ballpen. Kwento ng kwento si Andrew, halatang palaboy at pilyo siya noon. Ako.